Ayan, good morning mga ka-all goods. Bale, palabas na tayo ng Caramoan at uh, may pupuntahan tayong isang resort. Babalikan natin ang Sitio Cagpinilipig doon sa uh, Tinambac, Camarines Sur, ano? Mga ka-all goods, bale, ayan, uh, inaantay ko na lang na dumating si Chance dito. Uh, dito ako sa ano, Goa. Ayan. Pero ayan, parang nakikita ko na. Parating na si Janice. Ano? Soy! <laughs> Nakalampas. Let's go! Punta tayo ng, ng Tinambac. Alright.
With you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready.
So, ayan mga ka-all goods. Nakarating na kami ulit dito for the second time sa Cagliliog Beach. No? Ayan. Bali, dito na kami nagpark ng motor namin. Nandun yung motor ni uh, Tupper Vlogs. Nasa loob yung kay Pinoy Farmer Channel. So yan, inaantay na lang namin yung service galing doon sa Gag, ano, Cagliliog Beach. Doon sa Cagpinilipig. Tama po, no? Cagpinilipig.
Kagpi.
Oo, Cagpi. <laughs> So, yan. Kasama din natin yan, no? Si Discovery Oragon. Right. Yeah, sponsor natin ang gas. Yeah. <laughs> Yaman ang kaibigan natin, no? All goods. <laughs> Ito, mahulugan kita ninyo, digdi. Let's go! At eto na mga all goods. Uh, currently na dito kami ngayon sa Cagliliog. At uh, ito yung pinakagustong klima ng mga vloggers, no? Diba? Super.
Tutok na ako, ga.
<laughs> Grabe yung ulan.
Wala akong tulog.
Bagsak yung ulan, no? Yun.
Shoutout kay
Sabi pang mayaman, ayan, nahirap na. <laughs> Mahirap na lusutin yan. <laughs> Uh, hey.
Buhay vlogger.
Tambay. <laughs>
Lon T V. Follow nyo, Lon T V.
Oh, Lon T V. Ay, do, akala ko Don.
Lon, Marlon.
Don.
Ah, L O N. L O N.
Uh, Lon. Alright. Yun, no? Ulan, grabe. So, ayan mga ka-all goods. Uh, lumipat kami dito ng pwesto kasi matagal na pala nag-aantay dito yung sundo namin. Bale, dito kami nag-park. Ayan, safe naman siya. Ayan, ah. Ayan. Ayan mga ka-all goods. Low tide ngayon, kaya kailangan na muna namin ano, uh, maglakad papunta doon sa service namin bangka. Ayan nga pala, meron tayo dito bagong kasama, si Lon T V. Ano, support nyo na lang. Follow. Oh, plug mo, plug mo yung page mo please.
Pa-follow na lang guys sa Lon T V Vlog.
Uh, Lon T V Vlog, ayan. Eh, ilalagay ko yan sa, itatag natin dyan sa post natin, ano. Kaya mga ka-all goods. Ano? Malayo yung bangka. Nandun, sa dulo. Uh, lalakaran na, lalakarin namin to kasi dito gawa na hindi makakadaong dito. Sa low tide. Ano? Kita nyo naman. Dagat to, oh. Lalakaran namin. Low tide, walang tubig.
Oh, hindi na makita.
Kaya wala, <laughs> hindi na makita, malayo na.
Hindi na kaya na.
<laughs> Hindi na kaya ng zoom eh.
Konti na zoom ah.
Dito tayo. Let's go! Ito, alam ko kinakain to. Ay, wala nang laman. Ito, kinakain to, no?
Buhay na tao.
Baka umang na ni. Ayan, hindi. Ito, nakikita nyo, maraming nangunguha ng tulya, you know, mga talaba, mga yamang dagat na pwede makain dito sa pag-alis sa mga bato-bato, ayun, no?
Doon yung duyan.
O, comment kayo kung ano yan, kung alam niyo yung tawag dyan, kung anong kinukuha nila. Ayan. Okay, puntahan natin. Ayan, mga ka-all goods, nadaanan natin sila nanay nang kumuha ng ano, tulya.
Sabi na, vlogger ni.
Ayan, oh. Nag, nakakailang kilo kayo sa maghapon yan, te? Ay, pag ganitong low tide. Ah, ganito, ito nakadami.
Yan, malalaki.
So, yun na.
Minsan, sa maghapon Ay, hindi.
So, yung pagkuha is, sige nga po, te. So, yan, hinuhukay.
Labo, pag
Mababaw lang sila, ano? May malalim din.
Malalim na ba?
Sa buhangin sila, nilukay nila.
Oh. Ay, walang laman.
Wala. May minsan may laman eh.
Hmm.
Maka-experience ng tulya.
Ganun, ganun, no?
Liwanag mo lang. Ito yung tulya.
Ito kay ate, isang galon na, oh.
Wala ba?
Isang galon na. Sige nga, hanap ka tayo, te.
Eh, iba yung halaan sa tulya?
Baka may maswertehan tayo.
Mahirap hanapin ang ano, ang ganyan.
Mano-mano talaga, ano kaya?
Opo.
Ano, pauwi na.
Pauwi na nga ni Kuya, pa.
<laughs>
Wala pang nakukuha.
Ang maganda kasi, ano, hindi masyado mainit. No?
Opo. Pag mainit, mahirap pag ano.
Pag mainit ako, mahirap yan. Dehydrate kayo niyan. Yan, oh.
Ito.
Mano-mano.
So, iba pa, iba ang tulya sa halaan. Itong hinuhuli, kinukuha nila, halaan, di ba po?
Halaan. Halaan din to.
Nila hanggang sa maano nila yung ano.
So, ito nakadami. Ayan. Okay lang, Nay. Okay. Oh, ito. Ito mga halaan. So, ganito kalalaki. Ito.
Dito, pwede yan.
Ano kadalasan luto nito, Nay? Ano pong kadalasang luto? Ginigisa?
Ito po yan, may nagbibili niyan.
Ah, magkano kilo po nito? fifty pesos yung kilo. Ayan, oh.
Kung gusto mo magluto ng pang-ulam.
Pero sa market, mahal na yan. Magkano na yan? Dalhin nyo sa Naga po para doble yung presyo. <laughs>
Ayun, masarap. Lagyan ng luya.
Ayan, nilalagyan luya, sinasabawan, ano?
Sabawan.
Ayan, ayan. Ayan sila.
Tapos torta rin pala.
Ayan sila, ano? Andun, meron pa doon. Yan, oh.
Salamat mo, Nay.
Nice. Thank you po, thank you po. Ayan, mga all goods. Medyo maulan. Nakatago ko na yung cellphone kasi lumalakas na yung ano ng ulan. Babagtasin natin to. Hanggang doon, patawid doon. At yung mga kasama natin, ayun, oh.
Geng, geng.
Hey!
Hirap maging vlogger. Tapos, i-share yung video namin.
I, I shall return. <laughs> Woo! Hirap magtrabaho mga ka-all goods, no? Maging vlogger. Kaya sana yung mga video namin share nyo para marami makapanood. Tulad ng mga ganitong adventure. Hindi talaga madali, ano? Ayan. Ah. Ay, malapit na tayo. Ari ko, maputik. Matatalim yung buhangin ko. Ah, yung bangka namin doon pa sa dulo. Doon. Tara. Let's go!
Hindi lahat ng adventure ay madali. Minsan, kung saan ka pa mas nahirapan, ay yun pang mas maaalala mo dahil hindi ito basta-basta malilimutan. Sa puntong ito ay nilakbay namin ang mahabang sandbar na to, papunta sa bangka na aming gagamitin sa pagtawid sa isang sityo ng Daligan, ang Sitio Cagpinilipig. Wala ni isa sa kasama namin ang ininda ang haba ng paglalakbay dahil sa bawat yapak ng paa ay bakas ang aming iniiwanan, hindi ang mga basura matagal mabulok at kapag napabayaan ay makakasira ng kalikasan. Para naman sa mga taga-Tinambac, Camarines Sur, ang sandbar na ito ay isang likas na yaman kung saan dito sila unang na nakakuha ng hanap buhay, ang pangingisda, ang paghahanap ng mga shell o halaan o ano, ano iba pang klase ng mga pwedeng pagkain o ibenta at pwedeng makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Tulad lamang ng isang pamilya na to, naabutan namin na nanguhuli ng isda gamit ang lambat. Ang kagandahan ay uh, binabalik nila yung mga maliliit na isda, tsaka yung malalaki lang ang kanilang kinukuha. Ayan, sumakay na kami dito sa bangka at uh, yung biyahe namin ay hindi umabot ng sampung minuto. Layo pa lang, sa pangalawang beses ay tanaw ko na ang Sitio Cagpinilipig. Ang Sitio Cagpinilipig ay isang tahimik na lugar. Ngunit sa puntong kami ay bumibisita sa kanila ay kandaw gaga naman at nabubulabog ang mga taga riyan. Dahil po, grabe, welcome na welcome kami at talagang inaasikaso kami lahat na bumibisita. Ayan, pasado alas tres or mag-aalas tres na pala ito, sorry, nang narating namin ang sitio.
So, ayan mga all goods for the second time around. Ah, bali dito first time ni Discovery Oragon, ano? Tapos si, ito si, si Lon.
Copper Vlogs po, first time. Grabe.
Saka si Chance, di nakasama nung nakaraan.
Bisan.
Tapos ngayon, dito na.
Ano daw, pare?
Bali yan, shoutout na lang kay Papa A J. Wala siya dito ngayon. Ayan. Ito yung naantay mo. May foods na naman tayo. <laughs> Uy! Sugpo! Kain tayo. Laki na ito, oh. Mo, mukbang na to. Hmm, sarap.
Grabe, laki mga ka-all goods. Oh. All goods na all goods to.
Ay, patong pa, ano dabar yan eh?
You know?
Yan.
All goods na all goods. <laughs> Alas tres na pala yung nakarating tayo dito sa Sitio Cagpinilipig. So bale, ito na yun.
Mga po.
Ito na yung kanina na binibidyohan natin na ano, yung mga halaan, uh, kinukuha nila nanay doon sa ano.
Ano po, lagan nito kang basahin na ito.
Ayan, teka lang.
Lagani.
Focus natin, ayan, oh. Yun.
Lagani.
Kita ba?
Sa mo.
Ayan.
Lagani.
So ito na siya. Ang sarap nito, sinabawan. Ayan, tikman na natin to. Ito yung halaan eh, na-videohan natin kanina kinukuha.
Ito mga kababayan, ito na yung pa-welcome sa amin ng mga mga kababayan natin dito.
Hop. Huh? Grabe, sarap.
Uh, kain ng kain, mga walang iya. Isipin nyo lang, bahay nyo ba to? <laughs> Yan, siyempre, isa yung pinakamalaki sa atin. Tayo papalugi dyan.
Sabi daw ng mga taga dito, i-feel natin, feel at home lang.
Oh.
Oo.
Makan po.
Ito po ito. Masyado pa naman din makikanakan.
Sarap. Mm.
Grabe. Sawa na sa karne.
Mm-hmm.
Sawa sa ano, natong.
Daw kami buro bye-bye, masarap. <laughs> Gold. Sarap ng kain, no? Patingin nga, patingin nga. Paano ba na? Mm. <laughs> Saan? Suble, patingin ng kain. Mm.
Opo.
Magsasakang gala.
Mga
Patingin ng kain, patingin ng subo, magsasakang gala. Patingin. Yung masarap, ha? Ay, ay grabe. <laughs>
pabebe, no?
Ayan guys, ito yung mga pinag-anuhan ni Topper. Ayan, dami.
Oo, super lang lahat yan.
Oo, yun oh, dami talaga, oh. Ayun, mayroon pa dun. Oh, paano yan?
Kaya nakikilala ko dito eh.
Didiskartehan mo pa, ganyan lang kantal, di, ano, ka konti.
Kaya pala, Take out pa yan.
Oh, oh. Pineapple, bro.
Kaya pala kilang, kilalang kilala mo.
Akala ko putok batok, ikaw walang batok eh.
Wala yung bata nga. Ang sarap nga sa kain, wala lang leeg.
<laughs>
Yon, right after nga mga ka-all goods natin kumain ay nakipaghalubilo muna kami sa mga taga dito sa Sitio Cagpinilipig. Habang ang iba naman kasama ay nagpe-prepare ng aming mga kailangan dalhin doon sa resort na ating ipopromote, no? Ang Carinugan. So ayan, let's go!
Ayan mga all goods. Uh, pasado alas sais na kami na umalis doon sa Sitio Cagpinilipig. At eto na nga, uh, narating na namin yung resort. So dito kami mag-overnight. At saka madilim na rin, so hindi tayo makapagpalipad ng drone dito. Ayan, unsafe na. So ayan, pababa na yung kasama natin. Dalawang bangka kami yan. Ayan si Alan doon sa kabila. Ayan si Alan, no, taga rito yan sa Sitio Cagpinilipig. <laughs> Ayan. Anong pangalan? Carinugan. Ayan, Carinugan mga all goods. Ayan yung arko. Patingin niya. Carinugan. Carinugan. Ayan si Discovery Oragon. Yay! <laughs> Mama Eden!
Ano tayo?
Kaway ka Mama Eden. Hello!
Hello.
<laughs> Ayan.
Bundok sa dagat.
Ano?
Kasiling dagat.
Ayan may-ari ng Carinugan Resort. So ayan, set up muna tayo ng tent. At uh, maya-maya, try natin maikot ito. Kung kaya pa, kasi medyo madilim na. Wala kasing ilaw dito, walang kuryente. Mga solar lights lang yung mayroon. Yan, at uh, ilan lang din yung ilaw. Medyo mahina. So, napakaganda talaga mag-camping dito. Overnight, yeah. All goods. Uh, set up muna kami ng kwan, tent. Tent para maya-maya, uh, tamang kwentuhan at uh, jamming, no? Yan. All goods. Mga gamit natin dito. Uh, meron ding mga kubo, ayan mga all goods. Oh. Ayan. Ito yung mga gamit na iba. Tsaka yung tubig namin. Tsaka hindi mawawala to. Alfonso ba to? Dalawa. Eh. Meron tayong speaker. So yan, magdadala kayo ng speaker para hindi boring yung gabi. Pero syempre paalala lang kung madami tayo, no, uh, medyo mahina lang yung sounds. All goods.
Ah, pinapakapunan ko na po si Sandy, ang uh, opening prayer po para sa atin.
<laughs> May love pang sa ano ko.
At
Kana.
Ano?
Wait lang. Ayan, ano, kain na tayo. Uh, Lord God, maraming maraming salamat sa blessings na ibinigay mo po sa amin ngayon, sa aming hapagkainan. Sana po itong uh, ay magsilbing ano, kalakasan sa amin at uh, mabusog kaming lahat para yung ano man gagawin namin, activities, support yung aming katawan, maging malusog. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ingatan mo kami at uh, ikaw na po ang bahala sa lahat. Yan. Amen.
Amen. Alright, let's eat. Amen. Makan po!
Grabe ka, Tupper. May nakakok ako.
Nakaya nga po kami, nahassle po kayo. Oo, biglaan. May kasama po kasi kami malakas kumain.
Mama Eden, Eden, tama. Ano sa katawa? Si Ma'am, ano, si Ate Eden, ano? Eden, Eden po. Eden po.
Okay, sabay na po kayo kayo.
Ate. Salamat po dito ah.
Ay, ba't meron pati ito nandun?
May ano ba lang? Oh.
Mama Eden. Thank you po, Mama Eden, ha.
Welcome.
Opo.
Hmm.
Okay lang po yun. Iba pa pong iba.
Kami oh. Balasana nindo yun oh.
Para ako kaya na ituloy, kaya ano.
Sige. Balasa. Boss, ang sa yung leader.
Mga ano muna ito.
Boss Pinaw.
Isa ko yung kamot ko.
Simuno ang gabos.
Hey!
Geng geng.
Hey!
Geng geng.
Hey! Geng, geng!
Geng geng.
Hey!
Uy, gagi.
Mm. Ay, ano man yan? Mm. Bye! Mm.
Nadul.
Uyog-uyugi mo, an. <laughs>
Ano? Uy, ano, makan po.
Ay, ano, ano, oh. Inuta no. Ang sarap talagang kumain, pare.
Uy, putang sarap, ang sarap.
Marami ito sa amin.
Sagi, lumilipad ang pare. Ang sarap ng
Si Manay din, Manay din.
Ay, sorry.
Sarap ng feeling ko.
Ayan guys, sa Carinugan kami. Mm, sarap dito mag-boodle fight. Tsaka lahat ng kasama ko boys. Ah! Ayan, sarap.
Nakakakang kami dito.
Ay, sige na po, dyan muna lang po.
Mm. Nagkakan kami dito, nagkakamot lang. Mm, di ba?
Wala kasi dito mga plato ba?
Mm.
Meron plato.
Tapos yung plato namin, batag, dahon.
Bagpag, ah, my God, oh my God.
Mm.
Dahil na po.
Plato man!
Mayo kami plato, halo sa natin din, halo. <laughs>
Makaka... Makakambungit ka.
Buhay probinsya da. Pana, kakana po kita. Mm.
Wala Manay din.
Sige na.
Kain ng kain, mga walang iya.
Ay.
Kain ng kain, walang iya. Kain na naman.
Ah, sa mga pando ka mayo supog. Mm. <laughs>
Naman.
Oh.
Talaga to.
Mm, pak!
Pak, ganun.
Mm, girl.
Girl.
Ano na kaya?
Ano na kaya? Kaya pakita burat, ano na daw? An?
Bibig kaya yan?
<laughs>
Can't find the tears that coming, or the moment of truth in your life. When everything feels like the movies, there you be, just know you're alive.
Sekarang mga mukano, say, organo di.
See me, 'cause I don't think they understand. When everything's made to be broken, I just want you to know I am.
Matulis yung buto niyan. Live po tayo ngayon dito sa Karin Kari Carinugan.
Karinugan.
Carinugan, yan o. Isa pong magsasaka ang nag-set up ng kanyang tent. Ayan. O, yung sa'yo bro. Set up mo na. Ayan. Yan po ay ginagamit kapag ikaw ay may hika. <laughs>
Pam-pam lang.
Pang-pump lang, mano-mano. Yan, goods. Kamusta? Okay lang. <laughs> Yan. Good evening.
Sira ito gusto ko.
Good morning na pala. Anong oras na ba? twelve A M na siguro.
<laughs>
Ano ito oras? Teka lang, teka.
Yung sasawsaw sa sa suka.
twelve, twelve forty-one.
Sira.
Ayan o. Discovery Oragon.
Yan.
Parang walang tama yung Alfonso. Yan.
Tubig lang, tubig lang.
Ah, tubig lang. Tubig lang pala yung inom natin. Ito mga ka-all goods, ano, ah, dito kami sa karagatan kasi low tide ngayon. Nag-aano kami. Naghahanap kami ng isda. Mangiilaw kami ng isda. Ayan. Ayan. Bale, ano, walang signal dito eh. Hindi man ka makapag-update. Oh, may mga nag-aantay ng update namin pero hindi kami makapag-update. Walang signal. Hanap muna kami na ano, isda. Nagugutom daw yung mga kasama na. <laughs> Dito sa Bicol.
Eh, so, yan.
Pag gutom ka, maghanap ka ng makakain mo.
<laughs>
Ayan.
Magsasawa tayo dito sa, ano, sa isla.
Uh, pre, mga fresh. Ah, tara, antayin natin.
Fresh na fresh.
Tayo na. Huwag kang mahiro. Huwag kayong mahiro. Ah, darang tani, sarong kapunan ni.
Hindi mo tamang kadal tinik-tinik kung
Malnas.
Hindi, no.
Ayan o. Eh, may laog ni. May laog yan. Yung mga laog yan.
Kasi,
Niyo.
Abiw.
Grabe.
Uy, uy.
<laughs> Ay, ay.
uy, si ano, hindi din yan, ang kutsilyo.
Hmm, mayo.
Natanggal pa.
Hindi ko <laughs> natanggal lang.
Tapos, isa laog pa kaya.
Ay.
Payat yan, oh. Hmm.
Yung bigyan sabing, dinamitan mo na.
Ayun pa yun daw. Ayos. Hmm.
Anong lasa niya kaya? Pag ano?
Taba.
Masarap mo po yan? Kuya? Mga sir, mga sa pag ano, masarap niya. Pero, ano sir, ano,
Yan, oh.
putok na <laughs> silog ano.
Yun, yun, yun.
Masarap yan, sir.
Hmm, nahulog. Hmm. Oh, ops, op, yan. Yan.
Sarap yun, oh.
Ano, matataba? Matataba.
Payat nga eh.
Yun.
Payat, no?
Oh, yan, oh. Yan, bro. Kunin mo, bro. Doon sa ano.
Huwag mo, huwag mo sa sa dagat.
Yan, yan, yan. Kunin mo. Baka may mga shell na yan.
Tanggalin, tanggalin natin yung ano, para maano.
Yan, sige.
Ibulin natin.
Sarap yan, sir.
<laughs> Ano? Sarap?
Di, masarap ang para sa, sa amin kung ay hindi.
All goods. Ayos.
Masarap yan. Hmm? Yan kinasabing kilaw.
Ayos. <laughs> Pag inuwi sa ano, <laughs> iba na.
Pag nilagay mo ng uh, ano yan, suka.
Orag bro.
Wala kasi tayong ano.
Niyan niyo. Ay, payat.
Wala, wala kasi tayong ano, suka. Kahit hugasan mo, pag nilagay mo suka, masarap yan.
Ah, bro.
Tuwa ko man si Shell.
Bayat nga. Bayat nga, biga na ano natin.
Masiram.
Gila. Testingan tala. Ayan.
Sir, it's mo zero.
Sabi mo bro.
Tig ano ko lang piglo ka na si mga Shell.
May mga ano kaya may mga bingkay-bingkay, sir.
Naili ako.
May mga sir, sir. Masir naman, sir.
Ayan, bro.
Dawa tayo mo ano.
Kita, kita sana.
Hmm. Masiram.
Dulo lang, tama, dalawang dila mo. Sarap yan, sir. Lagyan mo ng ano, suka. Masarap yan.
Pag may suka, masiram ti.
May mga shell-shell lang.
Oo nga. Pero masarap yan, sir.
Siram?
Sarap yan, sir. Kami, kinikilaw namin yan, sir. Yan yung ano namin.
Siram? Sarap.
Siram talaga.
Ayos. Kung may
Mas mas
Ano tayo, ano?
suka, ano? Kung may...
mas masiram si may suka ka ni.
Opo, may suka, sir.
Kung may matamis na suka, ano?
Limon, limon, limonsito. Yan ang kalamansi.
Ayos.
Are oh, are oh.
Yan ang masarap.
Pero malasira.
Gawa namin, gawa ng, kala ko, ano, bibili na lang.
Uh,
Yan, hindi mo ng gabi ka, parang ini.
Ano man din man ang ano? Ano, yung ano?
opya.
Sa lang yun, yung may, yung nasa Pinanin, pinaninindigan ko lang, pinaninindigan.
Ko, demonyo ka.
Siram?
Masarap yan, boss. Kaso lang, pag ito lang kasi sa ano, mga bingkay-bingkay, eh, mga, kung sa uh, bingkay-bingkay, ano.
Sa Bicol.
Ayan, sir.
Sige, video kita.
Sabi daw ko si Kutsilyo nindo. Nindo. Pati.
Siram? No?
Yan mga ka-all goods, inabot na nga kami ng madaling araw kakatiktik ng talaba dyan. <laughs> Pero solid, sobrang sarap mga ka-all goods. Yan, meron dyan available yan dyan sa resort sa Carinugan. At uh, bumalik na kami doon sa kubo, nagpatuloy aming jamming, konting kantahan, kwentuhan. Pero hindi ko na mapa- ma- maipapakita sa inyo mga ka-all goods yung ating vlog dahil hindi ko mahanap. Sad to say, but uh, nawala. Uh, yun, may interview pa naman tayo dyan. Kinuha na natin si Nanay Eden. But anyways, eto sana magustuhan nyo yung aerial shots ng Carinugan.
Ah, nagsimula kasi nung ano, nung palagi na akong umuuwi dito. Dati wala, palagi lang ako sa Naga. Kasi doon yung pamilya ko, nandun yung trabaho. Tapos lately, parang naano ako nung, nung makita ko yung drone dito, sabi ko talagang ang ganda pala ng lugar. Kaya sabi ko, dati ano lang, okay lang. Sabi ko, ano lang, basta magtayo tayo ng kubo. Kung may pupunta, okay lang. Pero kam- dati, kami-kami lang naman ang pumupunta dito, walang iba. Kami lang, mga pamilya ko, pag summer, dito kami nagsasummer, dito kami sa ano. Kaya lang noong ma umuwi dito si Alan, Si Alan ang ano nito, ang panimula. Sabi niya, ano, pupunta siya ng Carinugan, magbablog sa Carinugan. Sabi ko, dito kasi lang naman sa baba ako nakikita. Hindi ko naman nakikita yung sa taas. Tapos nung makita ko yung ano, yung drone, yung lahat, hanggang doon, hanggang doon. Sabi ko, ang ganda pala talaga ng Carinugan. Kaya ngayon, ah, naisip ko na, ano kaya i-ano ko, i-develop ko. Kasi ako lang naman ang ano dito, yung dati yung sa unahan, siya yung, yung unang gumawa ng mga kubo-kubo. Sabi ko parang ang ano, sabi ko parang, parang okay lang. Kaya lang, nung makita ko nga yung ano, yung talagang ganda ng view, sabi ko, ano kaya talaga i-develop ko? Tapos nag-usap nga kami ni Alan, sabi ko, sa ngayon, parang hindi pa. Kasi iniisip ko yung ano, yung habagat, yung paglakas ng alon. Yan yan sa ano, sa gilid na yun, hindi namin yan inaalis. Kasi pag malaki yung tubig, hanggang dyan yan oh. Hanggang dyan yan. Kaya hindi namin yan inaalis para yung ano, wag bumaba. <clears throat> Kaya ngayon, sabi ko, umpisahan ko kaya.
Yan, maliban nga sa pagstay dito mga ka-all goods sa Carinugan Beach Resort, ay pwede rin kayong um, mag-request kay Nanay Eden kung gusto nyo magpunta sa mga isla ng Tinambac dyan sa Sitio Cagpinilipig at ilan sa isla na may white sand. Malapit na rin kasi dito ang Siruma. Yan, pwede nyo puntahan. So, yun mga ka-all goods, na nanghalian na kami bago kami uh, mag-prepare ng mga gamit pa uwi. At um, yun nga, sana ay nag-enjoy kayo at uh, kahit paano ay napasaya namin kayo sa munting vlog na to. Sana suportahan nyo ang aming videos sa pag-promote ng mga uh, dinidiscover pa lang ng mga lugar tulad nito, ang Carinugan Beach Resort. Yan po ay matatagpuan dito lamang sa Sitio Cagpinilipig, Tinambac, Camarines Sur.
Huwag mong sabihin pare, alam ko yan, I know how it.
Ah, uh, yan mga all goods. Bali, malalim na yung dagat. Ayan, pa-high tide na. Tsaka hindi na rin ano, hindi na rin maulan. So, pauwi na kami. Pabalik na kami ng Cagliliog. Yan, all goods. Maraming salamat, Carinugan.
Dan, bye-bye po.
Bye po. Okay. All goods.